Dahil 3 weeks na nga itong ating husky puppies ay ayan nga, tuturuan na po namin silang kumain.
Parang na ano, yan. Tinuturuan na pong kumain ng aming 3 weeks old na husky puppies.
Ayan.
<laughs> Yan, nasabsab na nga. Oh. Dalawa-dalawa dahil mahirap pagsabay-sabay.
Sige, kakain na nga yan.
Oh, ayan po ang kanilang pagkain.
Tignan yung sandok mo.
Oh, nagdurog kami.
Oh. Opo.
Ano ba yun?
Huwag mo pala solo-solo.
Solo-solo muna. Pero oh, nasabsab oh.
Hindi. Oo.
Ah, unang tikim niyo ng pagkain. Ko, tinatapon naman eh. Dapat solo-solo para naa-assist.
Eh, dalawang ano yan eh.
Sige, gisa mo ng kutsara.
Ay, dalawang kutsara na sa
Ah, ay oo, nasabsab talaga. Wow, unang tikim ng dog food. Yan. Oh, see? Oh, ang galing naman, oh. <laughs> Hindi pa masabaw yan. Oh. Oh, madali talaga mga matututong kumain.
Ay, may ngipin na eh.
Oo. Ubos mo yan. Ito yung kaninang kasama nung isa. Yan. Nakain na talaga. Naku, ripple. Oh, anak, kakain na rin ikaw. Ha? Yung dalawa, galing.
Ay, ano, sa ano?
Ang galing, oh.
Sa bibig.
Ayan. Dali. Eh, lagi na sa gilid siya na ano eh. Yan. Oh, nasabsab na din. Sa gilid siya nakuha. Hindi pa rin masyado. Nako, nagkagulo na ang dalawa. Ubos na, ubos. Ano ito sa gilid na kayo napunta? Buh. Kahirap naman pag dito sa malawak agad. Sasakyan ano?
Mm.
Magdudumi ang kanilang paa.
Oo. So, pwede solo-solo talaga.
Yan. Last batch na sila. <laughs> Mukhang madali naman silang kakain talaga.
Na ano eh, nasabsab sila sa pagkain. Yan, nakakain na kayo. Oh, nasa na, ang dalawa ay nakain pa doon. Oh, gusto niyo pang kumain? Aba. Oo, mamaya uling hapon. Titikim uli kayo ng dog food. Summer, nakain na ang anak mo. Ba, mana. Summer, mababawasan na ang pagmimilk nila sa iyo. Ayan, tapos na yung isa. Last na, yung nandoon. Busog. Tutulog na. Yan.
Ayan nga po, tapos na nga po silang kumain at lahat sila ay tumikim ng dog food. At sa nakikita namin ay talagang mabilis silang matututong kumain. Dahil unang tikim pa lang nila ay talagang sila ay kumakain na.